Yo, what's up mga katibs? It's me, Billy, with a J and a Tibs. Finally, I'm back in YouTube channel. It's Billy J Tivs, mga katibs. What's up? So, namiss ko kayo mga katibs. Right now, pupunta muna tayo ng Divisoria at Sunday ngayon, hindi tayo nag-ride. So, bibili lang muna tayo ng pagkain. Food trip misis ko ngayon eh, si Thea Tibbs at saka si Yuel. So, nagpapabili sila ngayon sa Divisoria ng makakain. So, punta tayo doon. Tingin tayo ng pwede nating mabili. So, I'm here na sa Divisoria. So, dito tayo ngayon nakapark sa may tapat ng 1188. Dito sa kanto ng Reina Regente at saka ano ba kanto? Yan, Soler. So yan, dito tayo sa may tapat ng 1188. So punta tayo dun sa may bandang Lucky Chinatown. So doon tayo bibili ng pagkain natin sa may Lucky Chinatown mga katips. So yan, ito na, Lucky Chinatown. Dito lang tayo sa kabila. Nagpark lang tayo dun sa kabilang side lang. So ito. Ayan, dito tayo pupunta at dito tayo bibili ng makakain natin. Actually, 12 o'clock na pala. Tsaka maulan ngayong araw na to. Ayan, ilang araw na ding umuulan. So ngayon, lumabas lang tayo para bumili lang ng makakain natin. So yun, papasok na tayo sa mga kainan. So itong kahabaan na to is puro kainan to. So bibili lang tayo, makakain natin. Pili tayo, sana may mabili tayo masarap.
Punta tayo sa kabila ngayon, malapit sa 168. So titingin lang tayo kung meron dong available na ano, yung pusit na niluluto dun sa uling. So type ni Thea kasi. So ito, may shawarma shack din dito, Buko Express, yan, no. Maraming makakainan dito. Dito tayo sa may bandang 168 naman banda. So yan. Tingnan muna natin kung meron nag-iihaw doon. So ito, nagpapabili ng atis si Thea Tivs. So yan, may nabili tayo, kalahating kilo lang. So ang price niya is 200 per kilo. Bumili lang tayo ng kalahating kilong atis. Yan. So masarap mga prutas dito. May mga mangga, yan, santol, at saka yung rambutan. So yun, available to dito ngayon sa labas lang ng 168. So ito, nakabili tayo atis. Kaya lang wala yung nagtitinda ng pusit eh. Usually dito siya pumipwesto sa pwesto niya ni Manong, yung nagtitinda ng lumpiang sariwa ngayon. So tingnan natin sa may bandang Recto kung may available doon. So ito, nasa kabilang side tayo ng 168 dito sa malapit sa Recto. So hanap lang tayo ng tindahan ng ano, nagtitinda nung inihaw na ano na pusit. Kaya lang mukhang wala pa rin yata eh. Check na lang natin kung may available doon, mga katips. Talagang type ni Thea kumain nun eh, kaya nagpapabili siya nun. So sana meron tayong mabili.
So, andito nga tayo sa kabilang side ng 168 at 999. So, doon may pumipwesto din tong ano eh, tindahan ng mga ano, nung pusit na iniihaw. Fortunately, wala. Bigo tayo mga katibs. So, wala tayong mauuwi ngayong inihaw na pusit kay Thea Tibs. So, bahala na, bili lang tayo ng ibang makakain. Balik na lang tayo dun sa may Lucky Chinatown. Doon na tayo bumili mga katibs. So yan, pabalik na tayo ng Lucky Chinatown. Doon na lang tayo bibili ng mauulam natin. So bigo tayo, wala tayong nabili talaga nung pinapabili ni Thea Tibs. Actually, masama nga lang pakiramdam ni Thea Tibs eh. Gusto niya talaga pumunta dito, kaya lang wala eh. Sinusumpong kasi siya ng migraine niya. So yun, ilang araw na rin siya eh. 3 days din di nakapasok sa opisina. So yan. So ngayon Sunday, nagpapabili siya sa akin, nagki-crave ng pagkain. Since wala pa naman kaming ulam, so yun ang gusto niya sanang kainin. Kaya lang, wala naman ako nabili. So sorry na lang. So titingin na lang tayo. Try ko bumili ng lechon belly kanina. Mukhang masarap eh. So ito, nakabalik na tayo sa Lucky Chinatown and bibili muna tayo ng ano, makakain natin dito. So ito, Moshi Manju. So type ni Yuel to, so bili tayo. Ate, pabili nga ako ate. Yung small box lang, 15 pieces.
Assorted.
Ah, yeah, assorted. So yan oh. Yung machine nila sa pagluto.
Hindi ko nga alam yun, parang nakakaalam yun eh. Bakit lang ang sa'yo?
Ano-ano ba mga flavor niya ate?
Dalawa lang po.
Ah, okay. Choco Fudge at saka pastillas de leche. Yung pala mga flavor niya mga katips. Dalawang klase lang, pastillas de leche and Choco Fudge. Yun.
So ito mga katips, bili tayo nitong lechon. Tikman natin kung masarap to. So bili tayo mga katips. Pabili ko ng ano, 1/4. Yan.
Yung ganito, isa lang. Kalahati ito.
Hindi pa po, ma'am.
Ah, hindi.
Ano na yung minimum price?
So yan mga katips, bibili tayo ha. Dagdagan mo yung balat kuya. Ayan, si kuya. <laughs> So yan, titikman natin tong lechon belly niya. Ulam natin mamaya pag uwi sa bahay. So hindi tayo nakabili nung ano eh, nung pusit na inihaw. So itong kakainin na lang natin. Uwi natin kay Thea Tips. So ito, bibili din tayo ng ulam para kay Yuel.
Maliwanag sila.
Pabili ko nung ano ate, itong fishball isa, tsaka isang ito gusto ni Thea Tips to mga katips. Yung dynamite.
Isang dynamite.
Oo, isang dynamite. So yun mga katips, nakabili na tayo ng pagkain natin. And unfortunately nga sabi ko hindi tayo nakabili nung ano, nung pinapabili ni Thea ang ano, inihaw na pusit. So ito, nang nabili lang natin is yung lechon belly, and then yung ano nga ba to? Bumili tayo ng fishball para kay Yuel, and then yung dynamite para kay Thea Tips din. And nagpabili din siya ng prutas sa atin, yung atis. And itong Moshi Manju na kakainin mamaya ni Yuel. So yan, pabalik na tayo sa motor natin kay Gizmo sa parking area. And after this, biyahe na ulit tayo, papauwi ng bahay. So yan, hindi lang nangyari dito mga katips. Bumili lang tayo ng mga kain namin. So yan, tapos na tayo dito sa may Divisoria. Nakabili na tayo ng pang lunch natin. So nakabili tayo nung ano, nung ulam namin is yung lechon belly, and then yung dynamite na pinabibili ni Thea Tips. Si Yuel, binilang ko ng fishball na lang, and then si Thea nagpabili din siya ng atis at saka yung Moshi Manju para kay Yuel din. So pasalubong natin. Unfortunately nga hindi tayo nakabili nung ano, nung pinabibili talaga ni Thea yung pusit na inihaw. Kaya wala talaga mabili. So okay na muna to. Next time na lang pag bumalik kami dito. So dito na tayo mga katips. Salamat and God bless.